So, hello po. Para sa guide na ini, papahiling ko kung paano magtanggal kan mga nag-trans out na learners sa class sheet. Okay? So, buksan ta muna ang sa, sa tuyang file. So, i-locate ta kung saing folder ta siya at biglang save. And then, saka ta buksan ang file. So, halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Alpha Elementary School. I-double click na nindo ang T F C A. Okay? Ganyan. Uh, halimbawa, digdi sa siring kaining example na class list. Okay? So, igwa kitang uh, total of fifty-five sa klaseng ini. Okay? Halimbawa ngaya, nag-trans uh, out na ang nasa pinakababa. Eh, si Saragosa. Pag nag-trans out na po siya, sakaling nag-trans out na siya, i-click na lang po ang name niya. Saka kita mapindot ki button. Okay? Ang button na ito ay Clear Learner. So, data na po iyan, i-click, i-highlight ko po sa siring cam. Sala po yan. Name lang po kan learner, tapos Clear Learner. So, madali man sana de. So, madali man sana ngaya tabi, sir, tayaon sa pinakababa. Okay, tama man na de. How about kung halimbawa, ang pangaran kan aki ay medyo nasa katahawan. Okay, pasaditon tang dit. So, halimbawa ngaya ang nag-trans out ay si Celestial Zenith. Okay? Ang gigibuhon lang po tabi nindo pag nag-trans out na siya ay same thing, i-highlight nindo ang pangaran niya, pero this time, i-clear man girari nindo ang learner. Okay? So, magiging siring na kaya. Ugaring, igwa na pong bakante, di ba? Igwa ng bakante dyan. So, ano nang gigibuhon nindo? After nindong maklear ang learner, i-click na po nindo ang sort female or male alpha or uh, I mean, ang alpha male button or ang alpha female button. So, try ta po. I-click muna ang alpha female kasi naiinot ang mga female sa lista, di ba? Click tayo. So, ugaring sala na po. So, numbering ade. Wara na number six. Okay? Wara na si Saragosa. Igwa pang number fifty-four duman. So, ano na susunod na gibuhon nindo? I-click na lang po nindo ang save. Tanganing magtama na yan. So, number six na, mawawara naman sa fifty-four. So, madali man sa nade. So, ayan. Example naman, si Gomez kaya wala naman sa class, klaseng ini. Okay, nag-trans out naman niya si Gomez Tracy. I-highlight nindo ang pangalan kan aki. Tapos, clear learner.
Tapos, alpha female. Tapos, save. O, siring man sana ka ito. Dahil na kamo magamit kay ining remove name. O, mas madali ining tigataram kong ini. Uh, highlight ang pangaran kan aki or select ang pangaran kan aki. Halimbawa, si Bawalan. Okay? Tapos, clear learner. Mababakante na yon. So, dati-rati baga kaya, itataas ta pa ang mga yan. Ngayon, dai na. I-click na lang nindo ang alpha female. Tangani mainot sa mga uh, female, kunwari. Kaso nga lang, igwang bakante. Tapos igwang sobra dyan. So, after ka itong maklik nindo ang alpha male or alpha female, i-click nindo ang save. Ayan. So, maayos na siya. So, habang nagatanggal ka and after every save, mag-a-update man po yan sa tamang bilang. Okay? So, once again, halimbawa, si Hipolito naman, wara naman siya digdi. So, sa ngunyan, ang yaon sa listahan ta ay si Hayan Hipolito Kendro. So, ilingon nindo ang mangyari. Okay? Naka-highlight ang name ni Hipolito. So, nag-trans out kunwari. Tapos, i-clear nindo ang name niya. So, pindutin nindo, clear learner. Na-blanco na yon, di ba? Susunod, click nindo ang alpha female. Okay? Okay? Hipolito. Ano na nga ni siya? Ayan, ayan. So, may nabakante digdi. Sala ng numbering. I-click lang nindo ang save. Ayan. So, thirty-nine forty, blanco naman digdi. Madali man sana day. Uh, gusto halimbawa nindong masort ito to male ang mainot, i-click lang nindo ang alpha male. Mainot na sugabos na lalaki. Okay. So halimbawa, kaya si Arceo, ay wala naman yan si Arceo. Nag-trans out na ngaya yan. Okay, click nindo ang pangaran kan aki sa Abangad, Arceo, Bugayong. So si Arceo ang nag-trans out. Click nindo ang name niya and then click clear learner button. Mababakante. Susunod nindong gibuhon, kung nainot ang mga male, alpha male. So, Abangad, Bugayong na dapat ang ma- magiging uh, arrangement dyan. After nindong maklik ang alpha male, i-click nindo ang save. Mabalik na sa numbering dyan. Okay? Ayan. Madalion man sa nabaga po tabi ade. So, para mag-inot ang mga female, ini ang naman pipindutin nito. Oh. Si Bueno ngaya o si Bustamante ngaya. Kunya na ngaya iyan, nag-trans out naman. So, i-click lang nindo ang name kan aki. I-click ang learner. Ang clear learner, I mean, ang button for clear learner. Tapos, nainot ang mga female ade sa listahan mo. Click alpha female, click save. Okay? Click learner.
Click name kan learner, click clear learner button, click alpha female button, click save. O, siring lang po. Madalion man sana. Okay? Salamat po sa pagdangog nindo.